Kung authentic Chinese food ang usapan, eh Hap Chan na yan. Madalas ito kainan ng mga Pilipino dahil sa mga quality foods ang matitikman nyo dito na pasok sa panlasa natin.
Guys, ang lasa nito. Mm.
Marami silang branch kaya bisitahin ang malapit nilang branch sa inyo para matikman nyo ang sarap at malasa nilang mga authentic Chinese food. At ang isa nga sa branch na pinuntahan nga namin eh dito sa Ayala Malls the thirtieth, dito sa Meralco Avenue, Pasig City. Nasa Google Map din sila. Bago ka makapasok sa loob eh may menu sila sa labas para ma-check nyo muna. Grabe yun, daming pagpipilian dito. Malawak, malinis, tahimik at maaliwalas ang kanilang dining area. Maasikaso at mababait din ang mga staff nila dito. Perfect nga to sa pamilya o magjowa na naghahanap ng magandang ambience na kainan. Kaya kung naghahanap kayo ng Chinese food eh Hap Chan na agad ang una nyong ilagay sa list nyo. Dahil makakatikim kayo dito ng mga authentic Chinese food tulad ng crispy fried hakaw, crystal shrimp dumpling, crystal pork dumpling, spring roll, mango fish fillet with lemon sauce, crispy fried squid with salted egg, shrimp with two kinds of steamed egg, hot shrimp salad at yang chow fried rice. Meron din silang drinks dito tulad ng Hong Kong style milk tea at grapefruit mango smoothie. Ilan lang yan sa mga authentic Chinese food na matitikman nyo dito sa Hap Chan. Kaya kung napanood mo itong video na to, eh mag food trip na rin kayo dito sa Hap Chan.
Guys, nandito nga pala ako sa may Hap Chan, no? Dito lang to sa may Ayala Malls thirty-eight, dito sa may Pasig City. At ang una ko nga pala titikman dito yung kanilang, yan o, Yang Chow Fried Rice, ma. Grabe. Hindi naman naman yung kanilang ano, fried rice. Talagang hindi tinipid sa mga ingredients, oh. Di ba? Kuha tayo, man. Sarap niyan. Grabe, ang dami na ito, oh. Ayan. Tikman na natin, guys, ang kanilang Yang Chow Fried Rice, you know? Mm. Grabe. Guys, ang lasa nito, hindi mo na kailangan ng ulam. Sarap. Mm. May mga toppings siya, may mga meats na halo. Ang sarap ng pagkakano dito, ah. Pagkakagawa sa Yang Chow nila. Ito naman guys, yung kanilang shrimp with two kinds of steamed egg. Ayan. Tikman natin to. Dito nga pala sa may Hap Chan guys, eh, matitikman nyo dito yung mga authentic Chinese food. Ba authentic? You know. Bali may steamed egg siya, no? Tapos may mga shrimp, may mushroom. Tikman natin. Mm. Mm. Sarap man. Sakto lang yung flavor niya, yung alat tamis. Okay na okay. Grabe guys, try nyo to. Yung kanilang shrimp with two kinds of steamed egg. Mm.
Mm. Pag kinain mo to guys, itong malambot, ang sarap sa bibig. Magme-melt. Ano yun? Sarap. Nung sabaw po. Mm. Ito naman guys, yung kanilang mango fish fillet with lemon sauce. Ganda ng pagka-plating sa'yo, no? Yan. Piga nata to ng lemon, no? Mm. Tikman natin. Mm. Mm. Okay guys, malambot yung loob. Tapos medyo crispy yung labas. Okay rin. Ang malapit nga dito guys, may halo siyang mango. Kaya nga mango fish fillet eh. <laughs> Diba? Kasi nga may mango siya. Medyo nabitin tayo sa Yang Chow fried rice. Kaya kuha tayo, syempre. Yan. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang crispy fried squid with salted egg veggies. Mm. Mm. Crispy oh. Sausawan guys. Ayan oh, lagay natin dito. Ito naman yung sunod natin titikman guys, yung kanilang crispy shrimp dumpling. Yan oh. Uy, malaman-laman oh. Guys, ano pala? Crystal shrimp dumpling. Hindi crispy, crystal. <laughs> Yan, tikman natin man. Malaman-laman. Mm. Malasa na siya, pero mas sasarap to pag nilagay mo siya dito. Sinasawsaw mo siya sa toyo, kalamansi, chili oil. Mm. Top. Crystal pork dumplings. Grabe oh, malaman-laman man. Tama, tikman natin. Mm. Medyo chewy siya. Ito, tapos may lasa na siya. Pero mas mag-i-improve yung lasa na ito pag sinawsaw mo dito. Ano, lagyan natin dyan, oh. Mm. Ito guys, tikman naman natin yung kanilang spring roll. Mm. Malaman-laman, oh. Mm. Top. Mm. Mm. Ito naman guys yung kanilang crispy fried hakaw. Mm. Guys, so malaman-laman siya. Tapos crispy rin yung nakabalot sa kanya. Ato, hipon. May hipon, oh. Ah, hipon nga, shrimp. Okay to ah. Lagyan natin dito sa may uh, toyo, kalamansi na may chili oil. Mm.
So, ito naman guys yung kanilang hot shrimp salad. Tikman natin to. Makreamy siya guys. Grabe, okay to. Try nyo rin to pag pumunta kayo dito. May mga shrimp oh. Meron din sila dito Hong Kong style milk tea, pero ang titikman ko dito yung kanilang grapefruit smoothie. Grapefruit mango smoothie pala. Tikman natin to. Mm, may mga ano siya yun, no? Yung sa may taho, yung maliliit na ano, bilog-bilog. Ano tawag dito? Sago. Sago, di ba? Mm. Sarap. Mm.
Boy, KuysCharlieboi, kanina ka pa kumakain dyan. Kita-kita nila kung paano ka lumamon. Mag-outro ka na nga.
Ang sarap kasi ng pagkain dito. Teka lang, naka-on ba yan?
Naka-on to kanina pa.
Ay, guys, sa mga gusto mag-food trip ng mga authentic Chinese food, dito lang to sa may Hap Chan, sa Ayala Malls thirty-eight. Try nyo yung mga pagkain dito. Talagang napaka-solid.